Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. So ayan guys, aking menu for today ay magluluto ako ngayon ng, ng ginataang laing. Ayan guys, pinakulo ko na po siya guys. Nilagyan ko na po yan guys ng pampalasa. Ako pag nagluto ako guys ng uh, ginataang laing, naglalagay po ako ng bagoong. Ayan, lagay na rin ako dyan guys ng sibuyas. Naglagay na rin po ako guys ng luya. So ayan. Expert po ako dito guys magluto ng ganito dahil isa ako sa Bicolano na aking kinabuhay. Dito ako nabuhay sa mga lutong ganito. Yan, naglagay din ako. Optional po ang sili. Natural, pag Bicolano po, talagang hindi pwedeng magluluto na walang sili. So, ayan guys. Mamaya-maya guys, alam mo, mapagmalapit na ito maluto, maglalagay na ako guys ng aking isda. So ayan guys, kailangan luto-lutuin muna natin guys at ilalagay natin yung tinatawag na paklang sa amin. So ilalagay natin guys itong ating stem. Ayan. Akala nyo madami, pero pag ito ay uh, naluto na, ay napakakunti na lamang ito guys. So ayan. Guys, technique dito pag nagluto kayo ng laing, huwag kayong halo ng halo para iwas kati po tayo. So ayan guys, tatakpan muna natin siya ng mga ten minutes. Bukag. Bukag. So ayan guys, babalik ta rin po natin. Balik ta rin natin para maluto na siya guys. So ilalagay na natin ang ating uh, isda guys. Ayan. Ito talaga guys ang ulam probinsya. Yan. Napakasarap nito guys pag ito'y naluto na.
So, ayan guys, malapit na to guys maluto. Hintayin lang natin guys uh, maigi ang ating sabaw, saka natin ilalagay ang ating uh, kakanggata. Diba? Sarap. Hintayin natin, mga five to ten minutes pa yan guys. So hintayin na lang natin guys na ma maiga ang sabaw bago natin siya ilalagay yung ating kakanggata. So ayan guys, ilalagay na natin itong ilalagay na natin ito guys na ating kakanggata. Oh, huwag nyo nang iubos yung kakanggata kasi yung itim ng bao ay makakasama guys. Tapos lakasan natin ng konti yung apoy para sa kanyang pagkulo at para magmantika po yung ating uh, kakanggata. So guys, tip lamang po guys, huwag kayong halo ng halo para iwas kati po tayo. Natural po yan sa gabi kung may mabibili tayo sa palengke na gabi na medyo makate, yon. Pero ito naman hindi po ito guys makate. Yan. So hintayin na lang natin to guys na kumulo. Luto na to, actually luto na po ito guys. Ayan, ilalagay natin ng konting gata dyan sa ibabaw. Um, timplahan nyo na ayon sa inyong panlasa. Sa gabi kasi guys, medyo maalat ako magtimpla ng konti. Pero hindi naman siya gaanong alat kasi ang gabi guys, mas malasa siya pag yung may konting alat-alat. So ayan guys, luto na ako guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching this video. And guys, maraming salamat. God bless everyone.